Yo guys, so what's up? Andito ako ngayon sa province and um, actually it's time for me to relax and to have a vacation. Pero meron kasi sa atin naghihintay ng reviews dito sa ating sa Z T E Libero Flip. So for my today's video, I will going to make a camera review uh, ng Z T E Libero Flip. So let's go. Anyway guys, itong Z T E Libero Flip, kung di ako nagkakamali, ay merong fifty megapixel na main shooter at saka two M P na um, depth sensor. So dalawa siya bale, fifty and two M P. So ang ganda ng kuha ng camera na to. So check natin. Okay guys, so makikita ninyo yung ating main camera. Yan, makikita nyo naman siya dyan. So makikita nyo may mga U I tayo dito. So we have camera, camera family. Yan, may mga choice tayo dito, mga pre, tawag dito, mga pre-installed na mga effects and, uh, mga settings. Tapos may pro. So kung gusto niyo mag-shoot ng pro para medyo versatile yung shots niyo, so pwede niyo i-adjust, pwede siya. And then meron siyang normal photo mode ito. So normal photo mode guys. Okay guys, so normal photo mode nito guys, makikita niyo may options tayo ng twenty-six millimeter saka fifty millimeter. So ito yung twenty-six millimeter niya. Yan, mas wide yung kuha niya. And pag fifty millimeter naman guys is mas naka-zoom siya. So kung magte-take ka ng um, focus shot, so mas advisable gumamit ng fifty millimeter. Pero kung gusto niyo mas marami yung pasok sa frame is twenty-six millimeter talaga siya. So malawak yung kuha niya, portrait or landscape. And anyway guys, um, supported nito yung H D R Auto, tapos meron ditong A I. Ito yung filters naman niya. And then may mga ibang options pa tayo dito sa baba. Yan. So pwede nyo baguhin yung frame as usual, yung mga camera settings as usual. So pagdating naman sa mga shots nito, lalo na sa mga magagandang lighting condition kagaya dito, ang ganda talaga ng kuha nito guys. So, talagang stand out yung kuha nito. Pati yung mga yung mga tawag dito guys, output nito guys, ang ganda ng kuha niya. Medyo saturated lang siya. Medyo makulay talaga yung kuha niya kaya nag-stand out siya. Pero kung mga insta pag-uusapan lang is pang insta Instagrammable, tinan niyo naman yung langit, asul na asul. 'Di ba? Sa personal, sakto lang, pero sa video nito guys, makikita niyo napakaganda ng output niya. So talagang shoot and post na lang gagawin ninyo. And anyway, meron din tong video mode and syempre night at saka ito may night mode tayo. So pag madilim, pwede natin gamitin. And may portrait mode din tayo. So kung gusto niyo kumuha ng depth, ay ang kagandahan ng two M P nito guys, um, meron siyang portrait mode. So try natin gamitin yung portrait mode. Yan o. Nagpo-focus siya dun guys.
Yan. So, okay din yung portrait mode niya, pwede na. And then, sa video mode naman tayo. When it comes sa video mode naman guys, pwede tayong mag-shoot ng thirty. Ayan. thirty F P S sa ten eighty p. Pwede rin tayong mag-shoot ng sixty F P S sa ten eighty, ten eighty p. Yan. O, di ba? Ang ganda. ten eighty p, sixty F P S. Tapos, pwede rin tayo mag-shoot ng seven twenty, thirty F P S, ten eighty, thirty or sixty F P S. And pwede rin tayo dito mag-shoot ng four K. Ayun, nag-shoot na nga siya. Yan, check natin. four K. Yan. Supported din nito ang four K video recording in thirty F P S. So, pag magpo four K kayo, asahan nyo na hanggang thirty F P S lang. Hindi niya supported yung four, um, sixty F P S. Pero, very decent na to guys. Napakaganda ng kuha nito pag four K. Very detalyado talaga. So, kung gusto nyo mas detalyado yung video, four K thirty F P S kayo. Pero, kung gusto nyo naman magkaroon ng ano, mag-edit kayo for slow motion, kaya fast forward, um, pwede nyo gamitin yung ten eighty p na sixty F P S. So, yun ang capability ng camera nito guys. So, it's either twenty-six millimeter at fifty millimeter, pwede nyo gamitin yung mga features na yun guys. So, pagdating sa camera nito guys, very versatile at para sa akin, sa halagang around eleven thousand to thirteen thousand, yan, napakasulit nito. Lalo pa yung camera nito guys, eh, ang daming features. So, dahil nga flip phone siya, pwede nyo gamitin. Yan, maraming way para siya gamitin. Ang camera nito guys sa front cam, tingnan natin. We have sixteen megapixel. Yan, we have sixteen megapixel sa front camera nito. And sa totoo lang, ang ganda ng kuha rin ng front cam nito. Lalo na pag maganda yung tawag dito, lighting condition. So, sa ngayon, sobrang liwanag dito. Kaya, ayan. O, diba? <laughs> Kusang nagpi-picture guys. So, marami ring features yung front camera nito actually. Pero yung video niya, tingnan natin yung video niya. Ang video niya guys is hanggang full, full H D lang na thirty F P S. Yan, sa front cam niya, pwede kayo mag-shoot ng ten eighty p sixty F P S. So, yan, di ba? Ang ganda. So, pasensya na kayo, mag-isa lang ako dito. Kaya, mag-isa lang din ako <laughs> nag-shoot. Tapos, pwede natin gamitin na nakasara. O, di ba? Ganun siya kaganda. So guys, that's it. Sa palagay ko, yun lang muna yung review natin. Pagdating sa camera, pinagbigyan ko lang kayo para sa mga nagtatanong kung worth it ba ang camera. So yun guys, napanood nyo yung, uh, review natin dito sa Z T E Libero Flip. Kung nagustuhan nyo yung video na to, kahit yan, pinagbigyan ko yung haling, hiling nyo kahit nasa bakasyon ako ha.
At pasensya nyo na dahil wala masyadong edit yun. Ang mahalaga yung detalye ng phone is napakita ko sa inyo. At hindi ko naman kayo binubudol kasi wala na akong tutubuin dito, no? Pero gusto ko lang makatulong sa mga naghahanap ng eksaktong review sa Z T E Libero Flip kasi wala pang nagre-review nito mahalos dito sa Pilipinas, kundi sa palagay ko ako pa lang. So yun guys, thanks for watching this video. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga latest upload natin. Kung may mga tanong kayo and, um, suggestions, just comment down below. God bless.